Tatlong zodiac na makakaranas ng good karma ngayong Marso. Ang ilang mga zodiac sign ay malapit ng makaranas ng positibong karma ngayong Marso, na magpapaulan sa kanila ng isang windfall ng kasaganaan sa pag-ibig at kayamanan. Leo, Magnanimous Leo, overdue ka na para sa magandang karma ngayong Marso. Matagal ka nang naging target ng mga bitter, naiinggit na mga tao na naninibugo sa iyong kasaganaan at tagumpay, na naghahangad na scapegoat sa iyo upang pagandahin ang kanilang sarili tungkol sa kung ano ang kulang sa kanilang sariling buhay. Nanatili kang matatag at hindi pinahintulutan na madaig ka ng kanilang moral na kasamaan. Para dito, ikaw ay magiging isang magnet para sa higit pang mga pagpapala at financial windfalls habang ang iyong mga naysayers ay nalilante sa alabok. Scorpio, 1 milyong beses mong binago ang iyong sarili nitong mga nakaraang buwan, and your rebirth has been excruciating. Sa lahat ng pain na iyong tiniis, oras na para tanggapin ang lahat ng magandang karma na darating sa iyo, na magbibigay sa iyo ng tulong sa iyong buhay pag-ibig at pananalapi. Asahan ang mga himala at darating ang mga ito sa iyo ngayong Marso. Cancer, napakaganda mong tao, nagmamalasakit sa iba nang hindi inaasahan. Ngunit ang iba ay failed na gawin ang pareho para sa iyo. Panahon na para makatanggap ka ng positibong karma sa larangan ng iyong mga relasyon. Siguraduhin tumuon sa iyong pangangalaga sa sarili ngayong Marso at pangalagaan ang iyong sarili kahit minsan. You deserve your own gentleness and compassion.